So Dad, may isang trending topic, yung bride at groom na pinagalitan ng pare sa kanilang kasal kasi na-late daw sila. Ang alam kasi nila, nine thirty A M daw ang kanilang kasal. Kaya nagpaaga sila, pumunta sila doon ng eight fifty A M. Pero pagdating nila doon, nagagalit sa kanila yung church coordinator at pinagsasabihan pa sila ba't sila late ng one hour. Pero akala, ang alam nila, maaga pa sila. Pero hindi na sila nag-, pinag-explain, minadali na lang sila, pinalakad lahat kagad ng entourage, pati yung bride, hindi na pinatapos yung paglalakad niya doon sa red carpet. Parang inumpisahan na kagad yung ano, yung ano, ah, homily, tapos, ah, ang bin-, minadali ng pare, tapos pinagsasabihan pa sila during the ano, the ceremony proper itself. Kaya medyo naiyak-iyak yung bride at groom during that incident. At, ah, imbis na magpa-kiss the bride yung ano pare, parang umalis na lang daw. Parang, ah, gusto niya talaga matapos na kagad yung seremonya. Ano tingin mo nangyari dito, Dad?
Well, ah, siguro yung number one lesson dito, no, ah, kung kayo ay merong appointment o merong kayong schedule na ibinigay ng simbahan, dapat sundin natin yon at dapat maaga tayo. Ngayon, kung sinasabi niya nagkaroon ng misunderstanding dahil parang mali yata yung naibigay na oras sa kanila,
Oo, kasi sabi nung ninang daw nila, yun yung oras. Kasi parang yun yung inasahan nila na magbigay sa kanilang impormasyon. Kaya syempre, sumunod lahat dun sa ninang niya. So ano nakita mong parang mismatch dito, Dad?
Well, as responsible adults kasi, trabaho din natin na dapat i-verify natin, no? Kasi maaaring nagkakamali ang mga tao, kaya nga meron tayong validation. Dapat tinawagan din natin yung simbahan, inalam rin natin kung ano talaga yung oras magsisimula para dapat nandun tayo sa takdang oras o mas maaga dapat, no?
Mm-hmm.
Kasi ah, tandaan natin na ang mga pare at ang mga simbahan normally may mga schedules yan, no? Either may susunod pang wedding o may susunod na misa at meron pang susunod na lamay o whatever. So, yun ang isang lesson yan, number one. No? Lesson number two naman, ah, so sa mga, ito naman sa mga kaparian, no? Siyempre, naintindihan naman natin, sila yung mga tao rin katulad natin. Pero siyempre, pag pari ka, ang tingin sa'yo ng mga tao, napakataas, para kang role model, no? Para ka ring, ah, para ka ring isang ah, leader ng isang ah, lipunan, no? So, ang mataas, napakataas ng tingin sa'yo ng mga tao at ang isang kasal ay sagrado.
Mm-hmm.
So, ibig sabihin, ang isang kasal, hindi lamang yan dahil sa dalawang tao na magsasama, kung hindi yan ay isang galing sa Panginoon na pagbabasbas, no, ng isang pagsasama.
Mm-hmm. Mm.
So, ah, kung ikaw ay isang pare, siguro dapat mas pasensyoso tayo ng konti. That's one lesson to learn para hindi tayo mag- magkaroon ng ganitong mga viral issue.
Mm.
Kasi nga, siyempre, pag pari ka, ang tingin sa'yo ng mga tao, hindi lang role model, ang tingin sa'yo, ikaw yung representative ng Panginoon.
Mm. Mm.
So, pag ikaw yung representative ng Panginoon, siyempre, mas maha-, mas malaki yung ah, expectation sa'yo, no? So, dapat mas mahaba sana ang pasyensya natin pa-, para sa ganun, eh, hindi, kumbaga, hindi ma-discourage yung ibang tao na ma- manampalataya sa ating Panginoon dahil kayo, tayo, kayo ang representative ng Panginoon, no, bilang ah, priest, no. So, iyon ang isa ding mga lesson to learn dito. Pero siyempre, huwag natin kalimutan kahit na si Jesus Christ medyo nainis din, no, nung pumunta sa simbahan at nakita niya may mga nagbebenta ng mga kung ano-ano sa labas ng simbahan, kaya tinapon niya yung mga paninda nila. So kahit na Diyos, siyempre naiinis rin, no? Ah, ganun din, na, naunawaan din natin kung bakit nainis yung pare. Pero it would have been more admirable kung mas mag- naging pasensyoso yung pare, no? Ah, at tapos i- i- hindi niya minadali yung kasal kasi nga yung kasal is a blessing from the Lord, no? It's a sacrament, no? So dapat yun sinunod niya na maayos at kung ano, inadjust na lang yung schedule. So yun ang mga naging lesson to learn from here.
So, yung main lesson to learn for the bride and the groom or anybody watching in particular is always verify information. Uh, huwag kang umasa na may nagsabi lang isang tao, eh, yun na yung paniniwalaan mo. Dapat i-double check mo yun, hindi ba, Dad?
Correct, kasi nga napakahalagang event nito sa buhay ninyo. So kung ito ay isang napakahalagang ah, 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 event, dapat talagang sinusuri nyo, inaalam nyo kung ano talaga yung mga schedules, inaalam nyo kung ano yung mga proseso, kasi napakahalaga nun because it's not an ordinary birthday event. It's a wedding event which happens once in a lifetime, no? So dapat yon nag, as a professional adult or responsible adult, inalam natin yung talagang totoong schedule, no? Na- Number one. Number two, sa mga kaparian naman, habaan natin ng kaunti ang pasensya kasi nga kayo ang mga role model ng lipunan at kayo ang tinitingala ng mga, ang mga nananampalataya. At sana hindi masira yung mga pananampalataya ng iba dahil sa impatience ng ating mga kaparian.
So, yun yung mga lessons to learn namin for today. Ako nga pala si Engineer Morgan Say, ang inyong coach ng bayan.
Ako naman po si Michael Say, inyong dad ng bayan.